So what's up mga pare koy? Good morning, good morning. So another delivery edition na naman. So ito guys, konti na lang yung natitira sa ating first trip. So meron pa tayong second trip, mga more or less 40 parcels pa siguro yun. So medyo maaga pa naman, no. So ngayon guys, ano ko lang, share ko lang, no. Ito yung mga parcels na, alam mo, yung mga nagpapahirap sa aming mga delivery rider. Ay. Kasi yung pangalan niya guys is hindi to familiar sa lugar dito sa may sa naka-address na nakalagay. So hindi to familiar. So saka yung problema pa nito, hindi ko siya matawagan. So try natin siyang tawagan guys, no. See? Tapos nag-iwan na rin ako ng text message sa kanya guys, no. So tinanong ko siya kung nasaan siya mismo sa Kabankalan. So hindi siya nagre-reply. So wala tayong magagawa ngayon nito guys, kundi tokhangin siya, no. So ito, medyo madidelay na naman tayo nito. Actually trabaho na rin naman namin yan eh. So wala tayong magagawa, kailangan natin tokhangin. Pero kung sakali man na hindi ito yung tunay niyang pangalan, so wala tayong <laughs> magagawa. Sigurado hindi natin na makikita. So advice ko lang, no, sa mga nag-order online na ayaw nilang ilagay yung totoo nilang pangalan. So siguraduhin nyo na lang na makokontak yung number na nakalagay or maglagay kayo ng landmark dito sa may parcel niyo kung saan i-deliver yung parcel niyo. Kasi ako guys, actually yung parcel ko pare ko yung nakapangalan. Pero at least yung number ko doon makokontak talaga guys. Pero ito, hindi ko sure kung ito yung totoo niyang pangalan. Hindi lang ako sure. Tapos hindi pa makontak yung kanyang number. So ito guys, wish me luck. Sana makita natin siya. So maglalaan tayo ng ilang minuto para hanapin siya. Sabihin natin mag-ask tayo ng mga 5 or 6 na bahay. Tignan natin kung makikita natin siya. So ito, tokhang portion na naman guys. So ito guys, tokhangin na natin siya. So wish me luck guys, wish me luck. <laughs> Sana makita natin siya para hindi naman sayang yung effort natin. Hihi.
So ito guys, tanong tayo. First na bahay na tatanungan natin. Gwaps, kilala mo kara si Myrek Samolde? Hindi niya familiar? Ah, sige lang, thank you, thank you. Kasi hindi talaga kasi guys familiar talaga yung pangalan niya dito. Parang hindi siya dito pinanganak sa Miagao kasi iba. Iba yung kanyang apelyido. Ito, timing, may tao sa paligid. Morning. May kilala kamo Mairek Samolde? Samolde apelyido na? Wara, ano, wara dyan na, di ba? Kabankalan, no? Sige, try ko lang. Sige, thank you, thank you. Dam. May kilala kamo Mairek Samolde? Samolde. Dya, Kabankalan. Ed? Mairek? Ed? Ah, kanda ni ano? Michael Kanini. Dyan kara? Ay, sige, sige, thank you, thank you. Ay. <laughs> So ito guys. After tatlong attempts, yes, nakilala na rin natin. So ayan guys, so ay, salamat. After tatlong tanong lang, nakilala ka agad. So tama nga ako guys, no? So hindi nga talaga sila dito ipinanganak sa may Miagao, mga ano sila. Kung sa term pa namin, mga pangayaw. Yeah, thank you, thank you again. So okay lang yan. Na-deliver naman natin yung parcel, so ayos lang. Ayos lang.